Kumusta mga hunters? Okay, uh, welcome back po sa ating channel. Kalemae oh nine, nagbabalik. Meron tayong mga i-unpacking ulit ngayon mga hunters. Papakita ko rin sa inyo para alam niyo yung uh, mga transaksyon natin kahit uh, kahit hindi madami yung transaksyon natin ay uh, meron, no? Pinakikita lang natin sa mga baguhan natin na yung ating pong grupo ay uh, legit, diba? Kahit hindi naman ako yung nakakatransaksyon ninyo, meron naman tayong mga members sa Kalemae Limited Coin Hunters. Ang dami ng members na, no? At uh, kung gusto nyo lang magbenta yung mga coins ninyo, mga silver coins, mga U S P I, mga commemorative silver coins, mga hard to find, mga variation, i-post nyo lang doon. Kung bago kayong membro doon sa grupo, uh, basahin nyo yung rules para makakasunod po kayo at meron po kayong guide. Okay? Sa mga baguhan niya na, yung mga datihan natin, thank you sa inyo. Kaya tuloy-tuloy lang sa hobbies, kahit matumal. Ah, importante, meron, di ba? Kahit maliit. So ito yung unpacking natin. Ah, dalawa to eh. Hindi ko na sasabihin kung kanino. Para sa inyong uh, privacy. Saan na yung gunting ko? Unahin natin itong uh, isa. Ito muna. Galing pa ito ng uh, Taguig, yung isa. Pa-record ba? Ayan. Meron akong kausap din, you know? Habang uh, ginagawa ko tong content na to mga ka-hunters, ay uh, ayan. Sandali lang, mahulog pa. Meron akong kausap. Meron tayong katransaksyon. Ayan, kasalukuyan na nangyayari to habang naka-record. Uh, sa ano to? Ayun. So, madali lang ha. Diyan lang kayo mga bro. Check ko kung pumasok na. <clears throat> zero nine. Dapat tama eh. No? Ko lang, check ko lang. Hindi naman kailangan uh, kasi ibang mga baguhan nagtataka sila paano daw mabibili yung mga coins nila. Mag-chat, tapos kapag nagkasundo, GCash ang payment, yan ang ginagawa ngayon. Mas mabilis kasi pag uh, payment GCash, instant kasi yan eh. Diba mga hunters? Walang problema yon. Pag naka-payment, uh, ipapashipping na. No? Yan, kung di nyo kilala yung mga kausap ninyo, ipa, ipa-legit check ninyo sa grupo kung saan kayo nag-post. Ayun, nandito na. Nandito na yung, uh, saan na ba tayo? Ito na, no? Pakikita ko sa inyo itong isang ito. Ayan.
Ah, mga coins. Maraming klaseng coins ngayon ang pwedeng i-collect, no? Kung marami ka lang uh, contact. Maganda yung marami kayong grupo na sinasalihan kasi marami kayong makikitang coins at uh, malaki yung chance na makakita kayo ng, kasi minsan pag yung, yung collector, no, nagigipit, nabebenta nila ng mura yung ano eh, mga coins nila eh. Kaya makakachempo kayo ng mura-mura, no? Meron dito, pakita ko sa inyo, no? Wow, ang ganda ng condition pala ito mga bro. May luster pa, oh. Ito mga koleksyon, large type. Ito yung nineteen oh four. Ayan, kita nyo. nineteen oh four yan. U S P I one peso. Hanapan ko na lang ng capsule. Sana may kasukat na capsule dito. nineteen oh four U S P I. Maganda ang kondisyon. At sa tingin ko, unclean ito kasi malalaman mo pag unclean, eh, yung luster, buhay na buhay yung luster. Kasi pag nilinisan niya, mawawala yung luster niyan eh. Ayan ang palatandaan ko dyan. So, unclean, U S P I nineteen oh four. Ang ganda. Ngayon, meron pa dito. Ito isa naman ay uh, set. Wow. Ito. Ito maganda i-collect mga hunters. Yan. Oh. Bihira ito. Rare ang uh, set na to. Kasi itong one piso si Rizal na yan, konti ang mintage niyan. Ayan ang rare. Ayan ang main coin dyan. Lahat naman yan mahalaga. Siyempre, kaya lang ito kasi one peso na to. Yung iba ito ang hinahabol dyan. Itong one peso na proof. No? Ang ganda, oh. Kailangan ko nakakita ng ayan. So, ibubukod ko ng content ito para alam nyo kung ano ito. Ang ganda nito, mga kantos. Lahat yan, proof yan. So, ayan yung isa. Ngayon naman itong isa, buksan natin, mga hunters. Tapusin nyo yung video para makita nyo yung ating uh, content. Kasi sayang naman, nanonood na rin lang kayo, abay, kumpletuhin nyo na para kayo mga baguhan ay eh, matuto sa pagkukolek. Dito, hindi naman kailangan may pera ka o marami kang pera para mag-collect.
Kung iaasa mo sa sahod yung uh, pambili ng mga koleksyon, ipon-ipon lang. Ganyan tayo, no? Minsan, bibili, ibebenta, okay lang yun. Na, na-i-enjoy mo yung hobbies mo. Yung iba kasi, yung mga medyo mayaman, given na yun, mayaman sila, may pambili sila ng mga gold coins, mga mamahaling koleksyon. Ito naman mga bro, itong isa na to ay uh, sandali ah, naka-tape eh. So kailangan natin itong ah, masisira na yung tape nito kasi nakabalumbon. Sirain ko na, palitan ko na lang yung zip, zipper na plastic. Ah. Ayan siya. B S P I din ito mga bro. Nga lang, wow, panalo sa kondisyon ito, nineteen, small type ito. Small type, pero bigatin kasi ito ay nineteen, nineteen twelve S, nineteen twelve. Kita nyo ba? Ha? Kung hindi nyo kita, ibubukod ko naman ang ano yan eh. I-reels ko yan or bukod na konti. nineteen twelve S. So, para ma, uh, bubukod ko ng konti niyan para malaman ninyo kung magkano na ang value nito ngayon, nineteen twelve. Yung uncirculated nito, alam ko, daan libo. Hindi naman ito uncirculated, pero meron pa rin value to syempre. one piso U S P I nineteen twelve S. So, ayan po yung ating sharing ngayon sa inyo. Mga hunters, at uh, meron akong uh, asikasuhin. So, hanggang dito na lang yung ating uh, content ngayon. Maraming salamat. Sa mga bago, kung nagkaka-interest kang uh, mag-collect, manood ka lang lagi sa mga content ko, no? Meron bibigay tayo mga impormasyon. Legit naman yung impormasyon at yung grupo natin legit. At meron tayong mga G C at yung mga parapol, legit po yun lahat. Kilala tayo ng ating mga followers at mga mem- membro. So, ganito na lang, mag, uh, follow and subscribe kayo dito sa ating page at sa ating YouTube channel. So, maraming salamat mga hunters. Mag-iwan ng komento. Share niyo yung video. Ha? So, maraming salamat. God bless.